Ayan. Kukunin ko na. Sa sobrang bigat na ano sila eh. Na ano ba yun?
Yung hinog, ay saan yung hinog?
Nababali. Ito pa, ito pa.
Yung malalaki kunin mo na.
Oo, kukunin ko na nga at nababali.
Ayan.
Ayan, kukunin ko na siya. Nabibigatan kasi.
Huwag yung maliliit.
Oo, ito oh.
Lalaki pa yan.
Hindi, kukunin ko na. Kasi, ito pa oh.
Yan, okay na. Yung kabila.
Mapula-pula na.
Oo.
Oh, wag muna. Teka, ito naman.
Eh, doon. Doon sa unahan. Ayan, malalaki oh.
Kukunin ko. Yung malalaki?
Oh, ito, ito, ito.
Ah, ito. Oo, kasi sa sobrang bigat, sayang, maaano.
Yan.
Oh, ayan, oh, mahinog na.
Yun oh.
Ito.
Yan.
Hihinog naman na yan eh. Sa sobrang bigat na babali. Dito naman tayo.
Oh.
Dito, dito, dito. Ayun. Ito nga, oh, mababali na siya, oh. Sa sobrang bigat, kukunin ko na to.
Yung hilerang yan. Oh, malalaki naman yan eh.
Oh, kukunin ko na yan lahat.
Oo. Ayun pa, sa baba.
Ito pa.
Oh, sarap.
Kasi sa sobrang bigat niya, nababali ang sanga. Kawawa naman yung sanga. Ito, oh. Ito mga ano, oh.
Ayan. Ayun yan, malapit na yan.
Oo, malapit na siya. Ito, oh.
Ayan.
Di Oo, mapula na siya.
Tamo, mga 2 days yan, mapula na.
Ay, ito pa.
Ayan, hayaan mo na lang muna.
Ito, ito, ito. Ito, hayaan ko muna. Ito.
Ito na nga nauna, kaya lang bakit bansot naman yan.
Oo, banso to.
Sige, yun, malaki.
<laughs> Ito na lang, ano, malaki, oh.
Oo.
Kasi sayang kasi, mga nagkakandabali na.
Nalimbuhan man yung dahon.
Yan.
Yung sa kabila.
Alin kabila? Saan yan?
Ere, ere, ere.
<clears throat>
Ito, oh, malaki. Ito, oh.
Ito, ito. Pwede na. Hihinog na yan. <clears throat> Eh, ito.
Yes.
Kunin na natin kasi nababali ang sanga sa sobrang bigat. Ito, oh.
Okay na yan. At least nabawasan mo na.
Oo, nabawasan.
Okay.
Yan, okay na yan.
Oh. Yehey.
Okay na.
Okay na.
Bye-bye.
Okay na yung na-harvest mo?
Okay na. Ay, ito kunin ko kasi mahinog-hinog na to.
Ayan, oo, oo.
Ayan, oh, nagpula-pula na. Okay na yan. Okay na to.
Malaki na nga ito. Kunin mo na yung malaki.
Ito, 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 ito.
Yan.
Oo, hihinog na siya eh. Oh, okay.
Okay.
Oh, ang dami, oh.
Yehey. Kamatis. Kamater.
Kamatis.
Alam mo sa India, kamater.
Kamater?
Ang tawag nila sa kamatis. Kamater.
Ayan. Sige na.
Okay.
Okay na. Bye-bye na.